Welcome. Yes, welcome, welcome. A welcome sign is welcome. A welcome sign.
Yes! Yes!
Wala na lang may nagpahulat.
Lagi okay dagan mo kuday mo.
Yes!
Sa kung
Ano, Kali? Do you want here?
Kuha na.
Yes! Yes!
Oh, no. Ayaw, kanang mga loose things ninyo, ibutang ninyo diri kay magkuan-kuan ang bangka.
Na-lock ni mo din.
Oo. Ah, ako anak, Ming. Papalihog ko.
Kuan lang Ina lang pero sa orasa mo uli, sir.
How about that? Kinsa ani? Ah.
Ang kuan sa pambot sila na. 600 back and forth na.
Oo, 600 back.
Asa man ta bayad?
Dito na.
Sir, pwede mo picture, sir? <laughs>
1, 2, 3. 1, 2, 3.
Salamat, sir. Ikaw sa Ling. Bante, Ling.
Nay ra
Nung, sige na nung, kay ikaw na po na ganyan. Oh, sige, dayon i-guide ng mga bata.
Ato na, katuto na.
Oh, katong puti.
Record, mag-record ka?
Yeah, naka-record ko.
Can you send it to me?
Yeah.
Kanang short lang.
Ikaw, Ming. Ako, dire ra ko, ha? Wala ra ko ninyo.
Kuan.
Hello.
Oh,
Atras pa.
Atras pa.
Oo, okay. Dili balanse.
Kuya, oh, may pakuan sa nang.
Paano ba ito suot?
Ano ako alami?
Paano ba ito suot?
Oh, ako ah. Hindi.
No.
Ako, wala.
<laughs>
Ikaw kay
Ayoko mag-swimming.
Ayan na, kabalo na siya mo lang eh. Taas na sa gutom.
Ayoko.
Uy. <laughs> Mawala na day.
Okay. Ming, silog pa, Ming.
Amo iya ha. Ako po mag
Okay, so right now we are in Sibutad, tama ba?
Oo.
Sibutad, and we're going to Piñahon Island. Dito banda, mga boss. Ah, pwede ra jud maligo dai. Nadire oh. Kaya ka lang da.
Akala ko nakita sila dito.
Nyo nya pa o. Oh, sige. Alas 3, 2:30, sir. Sa ngalan niya. <laughs> Layo.
Dito daw may butang. Kay dili man daw pwede dili kay sana.
Daw, te. Oy, daghanang pagkaon oy.
Wala galuta oy.
Kinsa man? Si James?
Ay nag-ayo pud mi sa inyo ante.
Ante, ato sa nako tong akong sako.
Oh, asa man dapit ninyo ana?
Dito ra.
Ama dapit ana?
Kana day bakante day na binaw kuha na na di ana.
Ah, gwapo.
Kay murag sakanan mo kuno silang gamit.
Oh. Uncle, happy birthday. Kana, day, pwede, day. Hindi ay ka matulog, no? Dili ra. Diri, oh, pwede matulog si diri. Okay ra na, good. Ana ra po.
Tara na magbayad, sir?
Unya na pag out, no?
Kuya, sigurado gani, kuya. 25 per person plus 500.
Tama ba? Per person. Tapos, okay. Tapos, ang cottage, 500. Okay. Salamat, sir. Later na. So, kani akong mga pag-agaw, of course. So, mag-rent mo dire mga sir, kani 500 ra. Dayon, for entrance is 25 pesos.
5 ra og pakison ko.
Okay. Pagpakisan kang kuan, kang Lawrence, 5 lang.
5 ra.
Pero dili siyang tagiya diri ha.
Ano ba? Ano?
You look.
25, kuya.
Oh, apil ang bangka.
No.
Okay. Naigo pa imong money. Okay. Yan yung tubig nila mga boss.
Ano, Em? Nakakuha ka ng starfish?
Ha?
Nakakuha ka ng starfish? Aman si Manong ke. At ara, tawan, tarag suso, oh. <laughs> Tama ba? <laughs> Bigas poste? <laughs>
Nine!
Pero gimora kita kay maran. Hello, Storby!
Asa?
Kumuha niyan eh.
Ano akong gihatag nila. Halina sa'yo, starfish. Pakita na yung starfish mo.
Save ko na yung starfish.
Wow! How about your Venus?
Dito? Save ko na, safe.
Patingin.
Oh! Save ko na. The starfish is scary.
Scary?
May isa mong tatay.
Hindi!
2, 3. Wait lang. Ako namin bilang. 1, 2, 3, go. Ha?
<laughs>
1, 2, 3.
Limbungan.
Oh, salamat ni bata oh.
<laughs>
Uy, Ginoo ko.
Agilis ka balik? <laughs> Ay, Venus, starfish mo? Where's your starfish, Kali? Magbihis ka na, tanggalin mo damit mo.
Mama, ipin ba ito? Ipin?
Hindi.
Ito yung ipin?
Oo. Dili ra, Em! Kaya mo! <laughs> Diretso, Em! <laughs> Oh, yan. Oh, lukso. <laughs>
And we're going back. Uwi na kami mga bossing. Dito na yung mga kasama namin sa bangka. Alas 3 na ng hapon at kailangan na namin bumalik. Kumusta man mo diha?
Sige, diri mo.
How are you?
We're good.
We're good.
We're good.
We're good to go.
Uy.
Did you have fun? You had fun?
Yes, we have so much fun.
Amang ko dito ko.
Doon ka pa rin.
Para.
Life jacket!
Parang lasing tayo.
<laughs>
Pauwi na kami. Bye-bye. Thank you, Em.
Nag-action na gud siya low tide.
Salamat.
You're welcome.
I mean, bye-bye.
Leng, kumusta ang experience mo sa
Saman.
Bye-bye means staying.
Samad.
Kasi sa kasama, kasama.
What's the bye-bye mixes?
Come on. Ah, ayan.
Ah, yan. Sige, pakita yun.
Malayo, malayo sa Butiuka. Bitiuka.
YouTube.
Butiyok.
Bitiuka.
<laughs>
Magkano nga po ang rent, sir? 600.
100, okay.
Okay po.
Antay mo to? Ay, tayo!
Bye-bye! Piñahon Island, bye-bye! Bye-bye ka daw. <laughs> Babalik kami next year. Marami na kami.
Balik ugma. Balik ugma, maglangoy.
Maglang. Okay.